Kada ito sa sa ref, kunwari may ano, oh.
May tuyo.
Kasi ito maliliit eh.
May tuyo, may bagoong, <laughs> may... Mm.
Magkano siya? six hundred fifty pesos. Ito kasi ma, ma ano nipis. Ito medyo mataas.
Mahaba. Ay, ang bigat nito.
Hinahanap ni Kuya yung ano, lagay ng kutsara.
Saan na? Doon na siya.
Ayan yung mga baon na binili niya mo. One one lang.
Ay, ito?
Oo.
Ay, ito ata, no? Ito.
Kaya nga. May ganito ako sa bahay eh.
Saan?
Kinakargo ko dati. Sa Qatar ko yung binili.
<laughs> Ang hirap-hirap i, ano, hila. Ay.
Lagay ng butter.
Kahoy lang. Uy, meron na naman dito. O, pang Ramadan na naman. Ang cute-cute, guys. Malapit na kasi ang Ramadan, guys. Kaya ang dami ng mga ano. Paglagyan ng tubig siya, oh, ayan, oh.
Nakakatakot naman yun. Hindi, hindi tubig. Mga ano oh.
Ay, oo. Mga nuts, nuts. Ito, oh, pang Ramadan. <laughs> Pang Ramadan, panggawa. Pero ang pangit naman.
Ito, paglagay ng munggo. Maganda yung mga ganyan eh. Lalaki ano siya.
Mm. Mga jar na siya, jar. Yan, pwede rin maganda. Magkano ang presyo naman?
Wala namang price.
Wala naman presyo. Ikasir, ikasir.
Hawakan mo muna.
Yan, guys, mga mga tasa. Mga babasagin naman kasi. Kung gusto ko sana yung hindi babasagin, mga babasagin ang hirap. Hmm. Bibigat. Ang bibigat kasi. five hundred pills. Tatlong peraso lang, five hundred pills. Samantalang binili ko.
Nawa din nakakarton. Ang cute, oh. One, two. Ito, one, three, oh. Si.
Alin? Ang cute naman.
Ay, ito may plato pero two dinar.
Ang cute naman ito pang display. Asan yung sinasabi mo? Saan sinasabi mo?
Yan.
Ah.
Ito naman ang cute, oh. Meron akong ganito sa bahay, di ba? Pang, pang jelly. Jelly. Ang bibigat. Eh, ito, ito Daisy. Ito yung sinasabi ko to, hindi mabibigat.
Magkano naman?
Mga ganito, oh.
Magkano naman? three hundred pills.
Lahat, pati maliit malaki.
three hundred pills isa.
Kaya nga.
Ito, three hundred din.
Ang cute nito, oh. Kasi hindi siya, ano, hindi siya babasagin.
Pero nababasag din to.
Hmm?
Nababasag din.
Pero hindi katulad ng ano,
Maganda yung ganito style.
pagkainan, di ba?
Ayun din ata. Pero okay din to.
Malaki.
Hindi kaya ito mababasag sa talbo.
Puro plain. Hindi siguro. Ilan yung halimbawa one dozen, three fifty, three twenty-five. Ay.
Maganda kasi pang may sabaw, ano, kasi nakakarton.
Kaya nga malalim. Maganda pagkainan niya ng ano.
Pero dapat ganito yung style ng plato rin para ganito rin ang style sana ng malukin, di ba? Ano, oh.
Kaya ayan, oh.
Ay, ayun, nasa ilalim.
Oo.
Ay.
Hindi ba? Ang ganda kaya.
Wala
Ilan na yun? Anim?
Ano?
Pare-parehas ba?
الحمد لله.
Anim ba tayo?
لا لا أميرة اللي في الجامعة، عمر لسه في ثانية ثانوي.
Ang konti na lang yung mga libro notebook.
الحمد لله الحمد لله.
Tre, parehas din yung presyo niyan.
كلهم
two hundred two din, two hundred sixty fils.
أميرة ثالثة السنة دي، السنة سنتين، رابعة خمسة.
Ay, yung ito. Ito, three fifty.
بيطري. غاوياه غاوياه يا أختي ما تعرفي.
Ito ang three twenty-five day, ano, plain.
يا رب يا أختي يا رب، الله يصلح حالها ويكفيها شر نفسها وشر بنت الحرام. آه والله. يلا الحمد لله على كل حال. لا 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 لا، حتى حمادة وده اللي عامله زي رؤى بنت ستين كلب كفت لها بلاد بنت صغيرة مرة. اما الثانية اميره لا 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 لا، رؤى لا، رؤى دي بنت.
Maganda rin siya.
أوكي بنت ناس مؤدبين، بنت ناس مؤدبين.
one dinar two hundred. Ito naman, bakit one dinar two hundred?
حاضر.
Tapos ito tuloy eight hundred.
يلا حبيبتي. سلام.
eight hundred seventy.
Hindi mas mura tuloy itong na mas mali, malaki. Di ba?
Or baka ito. Baka ito.
Iba naman yung style. Dapat si Amo ganyan din sana bilhin nila dito. Ano?
Maganda to.
Kaya maganda kasi yan eh. two fifty. one, two, five.
Try lang muna natin baka hindi masira.
Hindi yan masisira ako. Sis, pull down. Hello? Sis, pull down.
Yung ano pa ni Amo, Kerry.
Yun na lang. Sama ba ng carry na yan kasi?
Doon sa pinakadulo.
Nala na. Yung ano, ay yung tuna. Tamang-tama yung ano doon kanina. Bakit kayang mahal ngayon ng ano? Yan guys. Punta ulit tayo doon.
Tingnan natin ang mga natin. Iba-ibang klase oh. Isang pack kasi iba-ibang klase tingnan mo. May maliit, may malaki, may pahaba, may
one dinar five hundred seventy.
pwede pa pang ano.
Pang salad.
Oo.
Pang sopas. Ito naman one dinar lang. one dinar ninety.
Apat lang yung lima.
Yung spaghetti siya.
Hmm?
Spaghetti. one dinar.
Ito natin bibili natin. Punit naman oh, bumi punit ang may parang ayos na.
Tatlo lang ganito.
Fifty na.
Yung olive oil.
Ganito yung olive oil pot. Ganyan.
Nakala, bakit nakalata yon?
Oo, ganito ako.
One eight. Yung binili ni Madam, ganito, di ba?
Ha?
Binili ni Amo. Four dinar.
Babasagin kasi.
Yung mantika na, sana yung isang kasil.
Habib, come to customer service.
Ang ganda rin kasi nito. Wala bang ibang olive oil? Pareho dyan. Hindi yan crystal. Ito golden.
Saan ang dating kinuha kong ano, macaroni na shell na iba-ibang kulay? Wala oh. Wala. Ito, ang cute ni, ang liit lang.
Pero ang presyo.
One dinar plus, pero ang liit. One dinar seven. Sila itong bungga oh, kasi meron na siyang galon-galon. <laughs> Meron ng galon-galon. May galon na maliit. Mashallah.
Yun. Ah, bigat-bigat tong ano.
La.
Kasi,
Kaya-kaya ito dyan sa kalsada? Si.
hmm?
Kaya-kaya sa kalsada? Yan ba yan ng ano?
Yan. One, one, one lang yun. Ito tuloy. Two, two.
One, one, pero isa lang.
Isa lang yun.
Oo.
Ah.
Ayan, dalawa yan eh. One, one plus yun yung dalawa yung inano ni madam eh. Baka wala na. Two, nine.
Ito kaya, magkano sila? Itong mantika, ayan oh. Mga spices guys. Mga seeds, ayan. Mga spices. Ito oh, pita. Gano'n kaya isa nito?
أحذية come to customer service.
Paprika. One dinar six hundred pala din yung paprika. Ano yan?
Ito mix na siya oh. Mm, may salot na. Pang biryani. Ay pang ano.
Mm-mm.
Ano tawag dito?
Biryani.
Mix na siya eh.
Ayan guys, see you next vlog guys. Lah, paano maitutulak pa namin pa uwi? Ayan guys, bye bye guys. Salamat sa support.